Hello mga sangkay! Tayo ay maggisa ng simpleng gulay na ampalaya. Ayan, isang piraso lang yan. Hinugasan ko na yan, binabad ko sa asin. Tinanggalan ko yung puti dyan kasi yan ang mapait para mabawasan yung pait syempre. Meron akong nakareading bawang, onion, and kamatis. Kunti lang kamatis ko kasi wala na kaming kamatis. Napakamahal. Imbis na itlog ang sahog ko o kaya'y ground pork, ang ilalagay natin ay hipon. Dapat iluluto ko to ng butter garlic shrimp, pero para isang lutuan lang at mahal ang gaas, sayang effort, charot. <laughs> Isasahog ko na siya. Yan. May iniinit na akong kawali doon, so let's go. Ayan na nga, nag-init na ako ng kawali. So lalagyan ko na ng oil. Olive oil again. Mainit na siya. Gisa na natin yung onion. Mix lang natin. Hayaan lang natin mag-gisa ng ayos. Pero pwede natin sabay yung ating bawang. Mahina lang yung apoy ko para hindi mabigla ang mga ingredients ko. Lagyan natin yung kamatis. Gisa lang natin maigi. Takpan natin. Then after a year, silipin natin. <laughs> Charot. Nasunog na yung bawang ko, nag-brown. Lagyan na natin ang hipon. Yung hipon ay tinimplahan ko na yan. Nilagyan ko ng paminta, saka chicken powder. Lagyan natin yung hipon para maiba ang ating gulay ngayon. Isang lutuan lang ng may gulay na, may hipon pa. Hayaan lang natin muna. Takpan natin mga ilang segundo. After 1 year seconds, charot. Lagyan na natin yung ating, baliktarin na natin. Lagyan na natin yung ating ampalaya. Lagyan na natin yung ating ampalaya.
Siyempre, i-mix natin. Ganda niya tingnan mga sangkay, na hipon ang sahog. Lagyan natin ng chicken powder. Paminta, pino ang ginamit ko. Choice nyo yun kung may paminta. Nilagyan ko ng konting oyster sauce. Yan, konti lang yung sa lagay na yun. Charot. Lagyan natin ng konting tubig. Takpan natin. Pakuluin. Then, tapos. Hayaan lang natin ng mga ilang segundo. Huwag patagalin para hindi ma-overcook ang ating gulay. Ayan, mix natin. Hindi ako mahilig magtikim-tikim, pero titikman ko to. Di ba? Oh. Hindi ka na magluluto ng isang klase pa, na magkasama na, may gulay na, may hipon pa. Pagka plinating mamaya, hiwalay na lang natin para hindi halata. Magkasama. Ayan, tikman natin. Pwede na yan, luto na yan. Kasi kinakain niyang hilaw yung ampalaya. Yung aming ensaladang ampalaya. Pwede na yan. So, titikman na natin. Off na natin ang apoy. Tikman na natin. Ako lang pala. Okay na yan. Tatakpan ko siya, maluluto pa rin yan. Done. Ginisang ampalaya with hipon. Done. Ayan, done na siya, mga sangkay. Ayan, mukhang masarap siya. Thank you for watching.